Yan, bali dito na po kayo kumain ng isang pananghalian. Oh, yan. Katay magluluto ng isdang kinamatisan. Hmm. Grabeng lakas ng hangin. Bali na po yung ating lulutuin yan, isda. Oh. Hindi ko alam kung anong ngalan ng isdang are. Are yung mahaba ang tuka. Oh, yan. Oh. Hmm. Isda. Yan po naman lahat ay ihuhulog. At tapos ay luya. Oh. Yun, tayo po ay may kanya-kanya uling paraan ng pagluluto. Ari po ang luto ni kabest friend, no? Bawang. Sibuyas. Lagyan natin ng paminta. Uho! Lutangan. Ang tawag po dyan ay aksidenteng naparami. Babawasan natin. Yan, yan si kabest friend. Ang dami agad paminta. Kamatis. Oh. Kinamatisan yan. Hindi po natin masasabing kinamatisan pagka kaunting betchin. Hop, baka maparami ay. Asin. Yan. Pahabol pa.
Aray, isasabay na rin natin, oh. Pichay, aray po ibili natin, oh. Tayo hindi makabuhay ng pichay, din eh. Hmm. Away. Yan, din na po kayo kumain ng pananghalian. Oh. Matikman niyo yung masarap na ano. Napakasarap na kinamatisan. Oo. Yan, ang sarap na yan, oh. Nalakas lang po ng hangin, aba. Nalambayog. Hmm. Hintay lang po tayo ng ano, mga twenty minutes. Ayaw, nakakulo na. Ayan, swabe na rin, oh. Ano po, ating titimusan na. Hmm. Ito po lalasahan. Titimusan. Ah, ay, grabing sarap. Panalo po ang lasa. Kasabihan nga ay ano, patay na kabayo lang ang hindi sumipa. <laughs> Aho, sa sobrang sarap ba. Patay na kabayo lang ang hindi sumipa. Aho, pag nakasipa pa, buhay. Bali nilagyan po natin ito ng harang. Oho. Yan po naman naaalis lahat. Kumbaga, ang lamig, mahangin po ay, mahangin ngayon. Ilang araw na pong malamig. Oh, ayan. Atin ang hinarangan, ayan. Oo. Ano, Meng Meng, kakain na tayo, ano, mamaya tayo papakululaan ng ating gawa. Oh, yan po ang nangyari dyan. Oh. Sinit up ko na po yan, yung ating kanin. Oh. Ay, talagang <laughs> luto sa palyaw. Sa sobrang hangin po, nilagyan ko ng divider na kahoy. Yan, oh, may divider.
Ah, di magkakitaan. Yan po, nakakulo na oh. Balin, tayo kakain na. Una po sa lahat ay si yung pusa po ang ating inaano. Binibigyan ng pakain. Oh. Chucho, wag dyan. Iya, yung aking ano, stand. Mamaya na kayo. Dali, mamaya. Hmm, kakain na po. Katay sulong-sulo din eh. Hmm. Kakain po. Ang ating isda. Yan. Ay, talagang. Hmm, luya. Yan, ang bango po pati. Kita po ba aring ating sinasandok na rin. Hmm. Naay po, oh, ah, ah, ay. Kung malapit-lapit po kayo din ay, oh. Wala ko ang hawong. Hmm. Ayan. Kakain po, yan. Panginoon, salamat po uli sa lahat ng biyaya. Oo, oh, yan. Sa araw-araw na lakas ng katawan at sa pagkain po. Tayo po'y sanay ng mag-isa. Kasabihan nga ay, basta't maghintay ka lamang. Mm-mm.
Gulay. Hmm. Tayo nakakabili ng pichay ay. Gawa ho ng hindi tayo makapag magkaigi. Buti ho rin mga kamatis at meron tayo luya. Mm. Mm. Ah, ah. Kakain po. <coughs> Masarap po. Mapawis-pawis tayo na rin pagkatapos kahit malamig. Masarap po pagka ganitong medyo malamig-lamig ay yung may sabaw. Uho. Mm. Napakadali po pati lutuin at ang simple laang. Kakaunti po barkado. Mm. Mm-mm. Tayo po naman nagsasaing, napakadami. Mm. Baka po yun ay estimate ko ay ano, kulang-kulang isang kilo po. O isang kiluhan. Gawa ho ng iginagahin natin yung aso, pusa. Nakakaawa ho yan pag hindi pinakain. Yun din nga ho ang sabi ng aking ama eh. Kung mag-ayos lang ang tao na kung mag kagaya natin, Tayo hindi nakakain, ano po, tayo makakagawa ng paraan, pero po pag yung aso ang hindi pinakain at saka pusa tapos nakatali pa, ay talaga hong doble ang kasalanan mo sa kanila pagka hindi napakain. Nakatali na nga, hindi mo pa pinakain. Kaya sabi ng tatay namin nung una ay, pag yung hindi po ba nagpakain ng aso nga tapos nakatali, sasabihin na ay, ikaw kahit tali ko di kita pakainin. Hindi, kumbaga po ba na mindset lang po ba sa atin na kumbaga ba talaga nakakaawa. Kaya ho pinaglalaan na lang natin talaga. Kumbaga nga iginagahin na. Ang laking tulong po naman yan ay ba talagang hmm. Kumbaga yun po i-share ko lang sa inyo, ano po. Kung tao naman, kumbaga makakabiling tinapay, yan gayan. Kung hindi kumain. Ay yung aso talagang aasahan lang yung bigay, ano po. Yan, sarap pa ba? Hmm. Yan, ang bilis pong lumamig. Gawa na ang lamig ng panahon. Hmm. Babantuan sa uli natin. Ah, sarap. Kuhang-kuha po yung kanyang anghang. Tapos yung asim niya na kaunti doon sa kamatis. Oh. Tapos yung isda. Sarap. Bale yung ate po ng mga alaga, ate papakainin yan. Tatlong aso. Ops! Oh, yan. Oh. Dali. Eh. Sundo-sundo. Kakatuwa po ano, ang ano na nila oh. Hiwalay na sa pagka ano. Sa pagkatuta po ba ang tawag namin dun? Yung nakaka nakakaisa na sila. Kain dali. Aba. Mm.
Laki na pati ng tiyan, oh. Uy, laki ng tiyan mo. Ito, daig, oh. Balay po, tayo po naman medyo mag, uh, malago na rin po ay. Tatabas-tabas po tayo na rin. Oh. Pabanting ko ay. Numisan, sa totoo lang ho. <laughs> Sabi ko, abangan po yung pag-ano ng Carabao grass. Aho. Ay wala, lumago na. Yan, bali. Ganito po ang gawa nung panahon na wala pa siguro internet. Mano-manong tabas. Aba, ay ngayon may internet na ay. Grass cutter na ang gamit. Eh, ari po na may akapapalispisin laang. Ayo. Sabi niya, baka kayo ma-apyot ay. Hmm. Kaya po minsan mahirap mag-vlog ah. Yung sasabihin natin, gana rin po ang ating gagawin. Abay, baka nga hindi magawa. Ay, nakakahiya. Sabi, hambog din pala rin. Yan, kagaya na rin. Sabi ko, eh, abangan ng episode na pag-ano ng Carabao grass. Hindi na natuloy. Dahil pong gawaan. Bagay po naman ako iuupa pa ng mangunguha ng Carabao grass. Ah. Sayang. Pogi din. Oo. At naganda na.
Mabilis din po lumago ang damo. Hmm. Maganda-gandang tingnan. <clears throat> Mm-hmm. Eh, eh. Yung pong tatay ko gusto yung lagi ding medyo <laughs> maimis. <laughs> Oo, kahit yung kahit sa mga plastic po ba, ayaw na nang may nakikitang nalipad. Kumbaga sasabihin niya, aba, parang walang tao din ay. Ano? Kabis friend, lagi na lang tatay mo ang kinukwento mo. Abay, opo, hindi ko po pwede ikwento yung tatay ninyo sa akin. <laughs> At yung tatay ko po, ang ibig sabihin, nagpalaki po ba sa akin? Kaya marami akong kwento tungkol sa akin tatay. Aho, ay nako. <laughs> Ay, dati nga ako sa area number three. Ay, binabalibag lang namin mga plastic. Ay na, nagagalit. Naubo. Sabi ng aking tatay ay, ng aming tatay ay. Kaya na may pagkalalamog ah. Ay bata ay. Oh, maimis. Ay awan. Sabi ko nga ay. Ibig ko sabihin po ay maganda at eh, natututo. Meron nga naman yung iba. <laughs> Hindi naman sa ako ng aano ng iba. Ay yung iba kada pag nangain ng mga ano. Yung mga kahit yung bang mga tinatinapay, balibag dun sa kung saan, sa, sa, din lipad na lipad. Sabi, ah. Sabi ng aking tatay ay, yan mo are para wala natira. <laughs> Share ko lang po ba? Mm. Ah. Yan, pugi na oh. Aba. Saan ka pa oh? Pwede na oh. Pugi na. Aba. Bago malapit-lapit na ang Pasko ay oh. Makinis na. Mm, yung upo natin oh, medyo ano na. Dami mga ngain. Mm. Dami na pong maninira. Nasaan daw ating katang titignan. Oh.
Yan na po yung ating ano, nilinis-linis. Ayun, salamat po sa inyong pagsama. Ano po, uh, bali dito na rin po tayo magtatapos ng vlog na to. Ayan. Pa-comment-comment na lang po kung kayo may ah, ano, mai-share sa kay ka-best friend po ba. Oho, yan. Basta po, ah, uh, yun lang po, araw-araw sa bukid. Yan, luto, ano, kung ano-ano pa. Basta yung totoong buhay lang po ang ating ibinablog. Opo, yan. Kung di pa po kayo nagsasubscribe sa aking channel, pasubscribe na lang, paklik na lang po ng notification bell para maging updated po kayo sa susunod ko pang videos. Hanggang dito na lang, ingat po palagi, happy lang. Bye.